Ang mga bituin ay nasa lahat ng dako nitong linggo. Si Rihanna, malapit nang tanggapin ang isa pang bata, ay pinananatiling cool at kaswal sa Santa Monica, California. Sa New York City, lumabas si Jenna Ortega na nakasuot ng makinis at madilim na damit, habang si Mariska Hargitay at Christopher Meloni ay patuloy na nagtatrabaho sa Law and Order. Samantala sa Los Angeles, ang mga bituin tulad ni Halsey at Sydney Sweeney ay dumalo sa isang screening ng Americana. Narito ang pinakamahusay na mga larawan ng mga celebs out at tungkol sa linggong ito. Bumalik bukas para sa higit pa sa mga pinakabagong A-list outing. Lumabas si Rihanna sa isang kaswal na kamiseta at maong, hawak ang kanyang baby bump sa Santa Monica, California. Ang Wednesday star na si Jenna Ortega ay lumabas sa isang makinis na sombrero at blazer combo sa New York City noong Agosto 4. Masaya sina Mariska Hargitay at Christopher Meloni na muling magsama sa set ng Law & Order. DV sa Agosto 3 sa New York City, inihagis ni Halsey ang kanyang iconic na asul na buhok sa red carpet. Para sa isang Los Angeles screening ng Americana sa Agosto 3, dumating si Sydney Sweeney sa isang screening ng Americana sa Los Angeles sa Agosto 3. Nag-post sina Simon Rex at Maiakay bago ang isang espesyal na screening ng Americana sa Agosto 3 sa Los Angeles. Dumalo si Doechii sa isang laro ng basketball sa pagitan ng Phoenix Mercury at ng EF noong Agosto 3. Isang araw pagkatapos ng kanyang pagganap sa Lollapalooza sa Chicago, Elizabeth Gillies hit the red carpet for the performance of The Secret Conversations on Aug 3 in New York City. Dumating si Elizabeth McGovern na nakadilaw na palda at itim na blazer para sa pagtatanghal ng GE, The Secret Conversations noong Agosto 3 sa New York City. Ipinagdiriwang ni Frankie Grande ang pagbabalik ng Mama D sa Broadway kasama ang cast ng revival noong Agosto 3 sa New York City. Dinadala ng pop darling na si Rebecca Black ang kanyang Salvation Tour sa Lollapalooza sa Chicago noong Agosto 3. Ang mang-aawit ng Guns Roses na si Axl Rose ay tumungo sa grid sa A1 Grand Prix ng Hungary sa Budapest noong Agosto 3. Ang EOS Dollars D. Rocky ay umalinggaw sa entablado sa Lollapalooza 2025 sa Chicago noong Agosto 3. Si Chelsea Peretti ay dumalo sa Pause for Comedy, charity comedy show sa Los Angeles noong Agosto 2. Ipinagdiriwang ni Lola Tung ang pagbubukas ng bagong tindahan ng Crocs sa New York City noong Agosto 2. Sina Macaulay Culkin at Brenda Song ay sumali sa Los Angeles Rams sa kanilang 2025 Training Camp sa Hulyo 28 sa Playa Vista, California. Si Nelly Furtado ay gumaganap sa All Together Now Festival sa Waterford, Ireland, noong Agosto 3. Lumabas si Rin Rapp para mamasyal sa SEC noong Agosto 1. Nakipag-selfie si Molly Sims kasama si Stacey Bendet sa Good Panandang Pandagdag Foundation Summer Dinner na hino-host ni Jessica Sinfeld sa kanyang tahanan sa East Hamptons, DFE, noong Agosto 2. Isang hindi malilimutang palabas si Doechii sa 2025 Lollapalooza Music Festival sa Chicago noong Agosto 2. Si Jimmy Fallon at ang kanyang asawang si Nancy Juvonen ay dumalo sa Good Panandang Pandagdag Foundation Summer Dinner Fundraiser at Night of Comedy Event sa East Hampton, New York, noong Agosto 2. Ang muling pinagsamang mga co-star na sina Katie Holmes at Joshua Jackson ay kumukuha ng mga eksena para sa paparating na pelikulang Happy Hours na isinulat at idinirek ni Holmes sa New York City noong Agosto 2, kasama ni Jerry Seinfeld ang kanyang asawang si Jessica, gitna, at mga anak na sina Shepherd, kaliwa, Julian at Sascha, kanan. Sa Good Panandang Pandagdag Foundation Summer Dinner Fundraiser at Night of Comedy Event sa East Hampton, New York, noong Agosto 2. Si Nikki Glaser ay makintab at sopistikado sa isang all-black na hitsura habang dumadalo siya sa charity comedy show na Pause for Comedy na nakikinabang sa Mayday Rescue noong Agosto 2. Sa Los Angeles, napaka-ethereal ni Sophie Monk sa isang kumikislap na puting gown sa red carpet sa 2025 The Weeklogy Awards noong Agosto 3 sa Sydney. Si Shania Twain ay gumaganap sa entablado para sa Shania Twain Live in Concert sa Hard Rock Live sa Hollywood, Florida, noong Agosto 1. Nag-post si Jackie Tohn kasama ang isang cute na aso sa charity comedy show na Pause for Comedy na nakikinabang sa Mayday Rescue. Noong Agosto 2 sa Los Angeles, nagpe-perform si Mariah Carey ng live sa entablado sa Brighton Pride 2025 sa Preston Park sa Brighton, England, noong Agosto 2. Si Ashley Graham ay gumagawa ng isang eksena para sa The Devil Wears Prada 2 sa Museum of Natural History sa SEC noong Agosto 1. Si Luan de Lesseps ay gumagamit ng neon bikini at cover-up sa Sag Harbor, Dif. Noong Agosto 2, si Madelyn Cline ay co-host ng Rainstorm Fit Collective kasama ang Rainstorm Clean Energy sa Johns Island, DC, noong Agosto 2. Nagtanghal si Olivia Rodrigo sa Lollapalooza Festival sa Grant Park ng Chicago noong Agosto 1. Pinasadya si Naomi Watts sa mga pinstripes.
Habang dumadalo siya sa Ralph Lauren Summer Luncheon sa Agosto 1 sa East Hampton, New York, pinili ni Molly Gordon ang kaunting makeup na hitsura at kaswal na kasuotan habang dumadalo sa Ralph Lauren Summer Luncheon sa East Hampton, New York. Noong Agosto 1, iridescent si Mariah Carey habang sumasakay siya sa kanyang tour bus sa London noong Agosto 1 bago ang kanyang performance sa Brighton Pride. Dumating sina George Clooney at Amal Clooney sa Lake Como, Italy noong Hulyo 30 bago ang kanilang paparating na Clooney Foundation for Justice Gala. Sina Chad Michael Murray, Jamie Lee Curtis, Sophia Hammons, Lindsay Lohan, Julia Butters at Manny Jacinto ay magkasamang nagpost sa isang Freakier Friday TikTok B&A na ginanap sa London noong Agosto 1.